Noong unang panahon, may isang dalagang mang-aawit sa simbahan. Siya ay si Meluya. Napakaganda ng kanyang boses kaya't kay rami niyang tagahanga at manliligaw. Subalit ang lahat ng mga ito ay kanyang binigo. "Ang tanging pangarap ko lamang ay umawit at makapaglingkod sa Panginoon," ang sabi ni Meluya sa tuwina. Lingid sa nakakarami, si Meluya ay mayroong bilog-bilog na mga paa at marami pa itong mga bukol-bukol. Araw-araw ay nagsisimba ang dalaga at tinuruan na rin niya ang mga batang mang-aawit. Hanggang sa napansin ng mga tao na ilang linggo na na hindi nila ito nakikitang umaawit sa simbahan. Pinasyalan nila si Meluya sa kanyang bahay at nakita nilang nagdidiliryo na ang dalaga. Walang nakabatid ng kanyang pagkakasakit, kaya lahat ay nalungkot sa kanyang pagpanaw. Minsan, dinalaw ng mga batang mang-aawit ang puntod ni Meluya at may napansin silang kakaibang halaman na tumubo dito. Hinukay nila ito at napansin ang kakaibang ugat. "Hala! Parang kahawig ito ng mga paa ni Ate Meluya!" sigaw ng isang bata. Natuklasan din nilang maganda sa boses ang pag-inom nito. Dahil doon ay tinawag nila itong Meluya na kalaunan ay naging luya.